Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Daghan jud kay ko gipaminaw, labi na kay naa ko'y mga bukol-bukol sa akong mga kamot, tapos naa ko'y kanang acid, taas nga acid sa akong tiyan. Kina akong lawas, katulog na pud ko. Nagapanawagan.
Ang bukol sa kamay ay tinatawag sa medical term na ganglion cyst. Bukod sa kamay, sumusulpot din ito sa may bandang pulso, malapit sa mga kasukasuan, o di kaya'y sa mga litid o tendons. Maaari itong mailarawan bilang bukol, pamamaga o di kaya'y umbok. Ang ganglion cyst ang uri ng bukol na hindi cancerous at hindi kumakalat sa ibang parte ng katawan. Ayon sa mga eksperto, kadalasang harmless ang ganglion cyst at pwedeng kusang mawala. Sabi pa ng mga eksperto, common ang ganglion cyst sa may edad 15 years old hanggang 40 years old. Mas madami daw sa mga kababaihan kaysa sa mga kalalakihan ang merong bukol sa kamay. Malimit ring magkaroon ng ganglion cyst ang mga gymnast dahil sa stress na natatamo ng kanilang wrist. Iyon naman daw ganglion cyst na sumusulpot sa dulo ng daliri ay kilala bilang mucocyst at pangkaraniwan sa mga may rayuma. Marami raw sa mga kababaihang may edad 40 hanggang 70 years old ang apektado nito. Good news mga ka-alternatibo, matutulungan po tayo, lalong-lalo na po kung kayo ay may bukol-bukol sa kamay o may ganglion cyst. Ang Doc F B Complex ng Dok Alternatibo ang siyang epektibo at natural na inumin para sa may mga bukol-bukol sa kamay. Ang B-Complex Powder po with Doc F Fulvic Minerals ay isang natural food supplement na maaring maging kapalit ng iyong rice meal. Ito ay walang halong asukal, preservatives at chemical. Ang B-Complex ay binubuo po ng pure cereals tulad ng whole wheat, oats, sunflower seeds at skinless soybeans, kaya ito ay mainam sa mga sanggol, mag-inang nagpapa-breastfeed at mga may edad na. Ang B-Complex po o ang kompletong B vitamins na may B1, B2, B3, B5, B9 at B12 ay gumaganap ng mahalagang papel upang mapanatiling mapatakbo ang ating katawan. Ang mahalagang nutrisyon po kasi ay tumutulong sa pag-convert ng mga pagkain bilang gasolina ng ating katawan na siyang nagpapanatili sa ating malakas buong araw. Pakinggan natin ang testimonya ni Aidelina Hamines kung saan natulungan ng B-Complex Powder.
Daghan jud kay ko gipaminaw, labi na kay naa ko'y mga bukol-bukol sa akong mga kamot, tapos naa ko'y kanang acid, taas nga acid sa akong tiyan.
Karon ma'am nga nakagamit na ka sa atoang B-complex, kumusta naman imong paminaw?
Halas kina akong lawas, katulog na pud ko. Nagapanawagan ko sa tanang wala pa nakatesting niini nga mugamit mo niini kay maayo kay sa atong panglawas, makatabang gayud sa atoang kapobrehon. Ako si Aidalina Cabines, nagpuyo sa Purok Talisay sa Lakit, Kiamba, Sarangani Province.
So, address.
Akong edad 57.
Para sa karagdagang kaalaman, maaari po kayong mag-subscribe at click the notification bell para updated po kayo palagi sa ating balitang pangkalusugan.
O di kaya'y para sa inyong katanungan, maaari kayong tumawag o mag-text sa ating hotline 0946-967-3211. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.